Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Rondae Hollis-Jefferson o mas kilala ng mga fans bilang R H J na import ng Talk and Text at kontrapelo ni Justin Brownlee ay isang legit N B A player noon. Gamit nga talaga ito at na-draft din siya sa first round bilang twenty-third overall pick. Ganun pa man, matapos lamang ang anim na taon at sa batang edad na twenty-five years old ay wala na siyang team sa N B A, free agent na nga siya. Kaya naman naging journeyman na siya na naglaro sa iba't ibang liga including ang P B A, kung saan talagang halimaw na performance ang pinapakita niya. Ganun pa man ngayon sa edad na thirty years old ay gustong gusto nga talaga ni R H J na makabalik sa N B A. Okay lang nga daw kahit na maging practice player siya dito na hahasa sa mga players considering na talagang solid defensive player nga siya dahil sa kanyang mahabang wingspan at natural defensive instincts. Ngayon nga as a thirty-year-old veteran ay mas eksperyensado na si R H J at mas hasa. Ang kanyang shooting ay hindi pa din ganun ka-reliable kung N B A level ang pag-uusapan natin. Subalit as a defender ay walang duda na elite level ito kahit pa sa N B A. Aminado naman si R H J na kasalanan niya din kung bakit siya nawalan ng team sa N B A. Ito nga daw ay dahil sa malaking ego niya at ayaw niyang tanggapin na defender lang ang role na gustong ibigay sa kanya ng team. Gusto niya nga daw na mag-develop pa ng kanyang skill set, subalit sa N B A ay gusto siyang ilimit sa pagiging defender lamang. Dapat nga daw ay nakinig na lamang siya dito. Pahayag din niya ay hindi niya daw alam kung bakit hindi siya mabigyan ng pagkakataon na andun pa naman ang skill set niya na dahilan kung bakit siya nakapasok sa N B A in the first place, but at the same time ay hindi na din niya magagawa ang mga pagkakamali na nagawa niya noong siya ay twenty-four years old pa lamang. Siyempre gusto talaga na makabalik ni R H J sa N B A hindi lamang dahil sa ito ang may best competition o sahod, bagkus magiging malapit din ulit siya sa kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Ito nga yung mga bagay na hindi nabibili talaga at malaking bagay pagdating sa decision making ng mga atleta na naglalaro sa ibang bansa o kahit sinong tao na nagtatrabaho sa ibang bansa, at tiyak na relate nga dyan ng ating masisipag at magigiting na mga O F W. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay deserve ni Rondae Hollis-Jefferson ng spot sa isang fifteen-man N B A roster? Habang si Khris Middleton naman nalipas na sa kanyang prime, subalit may sahod pa din na mahigit thirty-three million dollars next season ay inaasahan na magkakaroon ng buyout at ang Washington Wizards. Madaming teams nga nakaabang sa kanya at isa na dito ang Phoenix Suns na una sa mga betting odds bilang ang susunod na team ni Middleton. Kung hindi nga magiging available si Kuminga ay si Middleton na magiging fallback option ng Phoenix Suns sa mas mababang sahod. Kung sakali ay maglalaro siya ng backup small forward position sa likod ni Dillon Brooks at siya ang magiging primary offensive option ng Suns mula sa bench. Kaya ka pa din nga bigyan ni Middleton ng fifteen to twenty points per game. Ang main concern lang sa kanya ngayon ay ang kanyang kalusugan at kung ilang games ba ang kaya niyang ilaro sa isang season. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?